Hello mga kaogang kong tindera. Ito po, ayan, happy birthday to you, Miss Jhulee Park, one of my friend in BHW. Ayan po, lumabas po kami, kumain po kami at sinelebrate po namin ang kanyang birthday. At ang kanyang edad, syempre, secret. <laughs> She's still young, mga kaogang. At dito kami nag-celebrate sa Jollibee Langhap Sarap. Dito lang po yan, syempre sa Taguig lamang po, ano. Ayan, ang aking mga kasama. Talagang bongga-bongga, ano, mga naka-green kami. At never shy. We never shy, especially me. <laughs> Ayan, naka-uniform pa talaga kami. Oh, syempre, dapat lang naka-uniform kasi ano yan eh, talagang handa kami kahit saan man kami pumunta. Ang aming uniform ay dala-dala <laughs> namin. Hindi kami nakapagpalit ng ano. Pero okay lang po, maganda naman tignan, di ba? Talagang uniform kami. Ayan. At ito rin yung isang way, nagkaroon kami ng bonding moment ng aming Friday group afternoon. At masaya. At alam mo nga, sabi nila, you never pay the happiness, no? Sa nararamdaman namin this moment. Kasi nga, we celebrate with Miss Jhulee Park's birthday. Ayan. At syempre, kami po ay masaya dahil kasama namin siya at talagang kami po ay nagbanding ng sobrang masaya pa dito, no? Dahil minsan lang naman mangyari to. At syempre, nagpa-plan pa kami ng ibang moment, bonding moment, 'di ba? At ayan. So, mga kaogang, wala na akong masabi. At tunghayan niyo po yung aming kasiyahan dito. At kami po'y lumapang at nagkamaritesan. At ayan, sige, tara na, kain na tayo mga kaogang. Ayan.
Ate Julie, happy birthday! Kaway-kaway naman dyan. Hi! How young are you now?
Thank you for inviting us. Celebrating.
Wow.
Okay, oh, game. Oh, 1, 2. Namatay! Ay, namatay, namatay! <laughs> Namatay si Julia.
Sabi naman.
Okay na, soli na natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. Okay, make a wish. And blow the candle. Wow! Yay! Nag-birthday yung bata. Okay, ulit, ulit. 1, 2, 3. Happy birthday, Julie. Happy birthday, Julie!
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Sige, balot pa, lamon. <laughs> Charap! Ayan! Nag-Sharon na ang birthday celebrant.
Ayan, game. O, yan. Bye! Bye! Okay, kaway, kaway, kaway naman! Bye! Ayan.